Kamusta mga maka full court? Isaiah Stewart ang sagot sa kakulangan ng Lakers sa depensa. Napaka mapanganib daw ng shot making at playmaking ni D'Angelo Russell ayon sa Portland coach si Chauncey Billups, at grabe ang shooting ni Rui Hachimura. Halos hindi nagmimintis ang mga tira at grabe din yung depensa. Tinulungan ang Lakers at tinapos na yung three losing streak ng walang LeBron James. May ibubuga pa rin talaga si D'Angelo Russell. Ibang starting lineup nga pong ginamit kanina ni Coach J J Redick dahil wala si LeBron James. Pinalitan ni Max Christie si LeBron, kasama nito sa first five ng team si Gabe Vincent, Dalton Knecht, Rui Hachimura at Anthony Davis. Maganda naging laro ni Rui Hachimura at Anthony Davis na nakagawa ng tig twenty plus points. Wala nang iba pang player ng Lakers na naka-double digit in points bukod kay Anthony Davis at Rui Hachimura, maliban kay D'Angelo Russell na gumawa ng big game twenty-eight points, five rebounds at game high forty na assist. Mainit ang shooting ni D'Angelo Russell sa three points sa five of ten beyond the arc. Plus twenty-nine din siya sa plus-minus rating ng Lakers, na second high sa team kasunod ng plus thirty-one ni Rui Hachimura. Pinakita lang ni D'Angelo Russell kahapon na still may ibubuga pa rin siya, at kaya niya gumawa pa rin ng mga all-star numbers. Maging Portland head coach na si Chauncey Billups ay napabilib sa laro ng Lakers guard. Ayon dito after ng game, napakamapanganib daw talaga ni D'Angelo Russell sa kanyang shot-making at playmaking ability. At samantala isa pa sa nag-step up sa Lakers kahapon para makuha ang panalo sa visiting team ay walang iba kundi si Rui Hachimura. Nagtapos na may twenty-three points, five rebounds, two assists, and game high na four steals, at season high points ito para kay Rui Hachimura, at sobrang efficient ni Rui Hachimura sa field na nine of thirteen ang shooting. At after ng games, sinabi ni Rui Hachimura kung bakit maganda naging laro niya kahapon. Ayon kay Rui Hachimura, dahil wala nga daw si LeBron, sinabi daw sa kanya ng mga coaches na kailangan niya mag-step up. Kaya yung daw ang ginawa niya. We found out that LeBron was out, so the coaches told me I had to step out tonight. We're sharing the ball today and we're playing good defense, so that's why we got this dub. At sa kabilang dako, ayon dito kay Michael Scotto ng Hoops Hype ay nagulat na ang mga executive sa buong N B A ay naniniwala na si Stewart ay maaaring maging available sa mga trade talk sa twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five. Si Stewart ay hindi ang pinakarespetadong manlalaro sa N B A ngayon. Bilang karagdagan sa paniningil pagkatapos ni James kasunod ng isang matinding foul noong twenty twenty-two, ang produkto ng Washington ay gumawa ng mga kaduda-dudang desisyon sa hardwood kapag siya ay nasa isang dehado. Gayunpaman, hindi maikakaila na makakatulong ang six foot eight Energizer Bunny na palakasin ang frontcourt ng Lakers ngayong season. Makikinabang ang kakayahan ni Stewart na magtapos sa paligid ng rim bilang isang roll man sa mga sitwasyon sa screen ng bola, gamitin ang kanyang napakalakas na frame para maipadama ang kanyang presensya sa mababang poste, at hamanin ang mga pagtatangka sa pagbaril habang umiiwas sa regular na pag-check ng balakang sa mga kalaban habang papaakyat. Nag-average si Stewart ng six point two points, six point one rebounds, at one point three blocks kada laro habang nag-shoot ng fifty-five point five na porsyento mula sa field sa dalawampu't lima na paligsahan.
Kung makakahanap sina Stewart at James ng paraan para mag-coexist, ang dating lottery pick ay maaaring sumali sa Lakers sa huling bahagi ng season na ito.